So, Xian mo, si mukha mo manloloko si Xian, gano'n.
Oo, si Xian mukhang nang mamaoy.
Hindi, parang, hindi,
Maoy.
Maoy, cheater, ganun.
parang cool lang.
<laughs>
Okay.
Tila ipinagtanggol ni Unkabogable star Vice Ganda at Bela Padilla si Chinita Princess Kim Chiu sa It's Showtime. Ngayong araw nga sa Expecially For You ay naging guest host si Bela Padilla. Hindi nga sila nagpang-abot ng kaibigang si Kim Chiu dahil nasa shooting ngayon ng What's Wrong with Secretary Kim. Samantala, naging usap-usapan naman ng tila parinig ni Bela Padilla at Vice sa dating nobyo ni Kim Chiu na si Xian Lim. Sa segment kasi na Expecially For You ay merong searchy na nagngangalang Xian. Kaya naman naging matalinhaga sa madlang people ang mga binitawang salita ni Vice Ganda at Bela Padilla sa naturang searchy. Ayon kay Vice Ganda, si Xian mukhang manloloko. Dagdag naman ni Bela, oo nga, si Xian mukhang nang mamaoy, maoy, cheater, ganon. Dahil naman dito ay naisip ng madlang people na tila parinig nila ito sa dating nobyo ni Kim Chiu na si Xian Lim. Hindi naman kasi lingid sa kaalaman ng lahat na pumutok ang balita na niloko ni Xian Lim si Kim Chiu, kaya naghiwalay ang dalawa. At ngayong taon nga lamang ay naglitawan ng mga litrato ni Xian Lim kasama ang tinuturong babae na di umano ay dahilan ng hiwalayan nila ni Kim Chiu. Gayunpaman, nilinaw naman ni Xian Lim na kaibigan lang at producer niya ang nasabing babae. Sa kabilang banda, marami naman ang bumilib sa tapang ni Vice Ganda at Bela Padilla. Anila ay makikita mo talaga ang pagmamahal ng dalawa kay Kim Chiu. Dahil kahit may kaakibat na bashing ang kanilang mga magiging pahayag, ay ginawa pa rin nila ito para maiparating ang kanilang pagmamahal at pagsuporta kay Kim Chiu.